Ano ang pwede namin gawin para makapagbalikan kayo?
Sa inyo?
Wala na po, sir.
Bibigyan ako ng kotse para makapag-ano kayo ng Grab, brand new. Tapos, bigyan pa kita ng sari-sari store. Bigyan kita ng 300,000.
Hindi po, sir, pag siya ang kasama.
O 1 million! Sama ulit kayo. Cash.
Pumayag ka na lang kasi.
Sandali. 1 million cash. Balik ka kay mister.
Hindi po, sir. Kahit magkano po.
5 million.
Wala. Hindi po.
10 million. Balik ka kay mister.
Wala na po talaga, sir.
Magandang hapon po, Sir Vicente.
Magandang hapon din po.
Galing po kayo ng Leyte.
Opo, sir. Naawa po ako sa anak ko, sir, eh, kasi lagi siyang umiyak, hindi makatulog, sir.
Ilang taon po yung baby nyo?
11 po yung bunso.
Ilang taon po yung panganay?
12 po.
Hinahanap-hanap si Mami.
Opo.
Okay. Nasaan si Mami?
Nasa Maricaban po. Nasa tapat daw po ng eskulahan, sir, eh.
Saan? Dito sa Manila.
Opo.
Ba't kayo iniwan ni Mrs.?
May kasama po siya lagi sa ano eh, sa trabaho, sir.
Dito nagtatrabaho. Ang trabaho ni Mrs.
Opo, lady guard po siya, sir.
So ngayon, meron kinakasamang iba.
Opo.
Gusto mo nang bawiin.
Opo, sir, kasi sabi po ng anak ko, gusto lang niya ng kompleto ng pamilya. Kahit naman ako din, gusto ko, sir, kasi pangit naman yung watak-watak na ano, pamilya, sir.
Ano sa palagay niyo po, kapag halimbawa, nakausap niyo na si Mrs., papayag ba siyang makipagbalikan sa inyo?
Opo. Papayag po, siguro.
May kalibin na po siya iba.
Mayroon po.
Hindi pwede kasi kasal kayo, hindi pa naman kayo annulled. Ano?
Opo.
Ano pong dahilan kung bakit niya po kayo iniwan? Ba't po nagkaganon?
Di ko po naintindihan yan, sir, eh, kasi ang una po niyan, sir, sabi niya, bro, ako na lang po ang magtrabaho.
Bro, ang tawag sa'yo ni Mrs.
Opo.
Okay.
Kaming dalawa po. Bro, ang tawagan po namin.
Para mga ano lang ah, Gen Z. Bro, oh.
Tapos sabi ko, sige, kung gusto mo. Ngayon, pinaresign niya ako ng trabaho ko kasi ako na lang daw magbantay sa mga bata. Nag-resign po ako sa trabaho, waiter po ako sa hotel, sir, sa Makati.
Okay. Oh, magandang sweldo ng waiter. Maayos pa yung tip dyan, oh.
Nakiusap siya, di. Pumayag naman ako kasi nagtiwala naman ako sa kanya eh.
Okay.
Kalaunan, ganito pala ang mangyari. Di ko
Ano po yung pinagpalit niya sa'yo? Gwardiya din.
Kasama po niya sa trabaho, sir.
Saan ba siya trabaho ngayon? Ah, cruise ship.
Nag-a-apply ng...
Tama.
Opo.
Lady girl siya sa cruise ship.
Opo. May palagay po ako niyan, sir, na yung asawa ko po ang unang tumulong sa lalaki.
Ano trabaho po ni lalaki?
Gwardiya din po.
Sa cruise ship din.
Pero magkasama po yan sila sa trabaho dito po sa Manila, sir.
Sige, kausapin niyo po siya, sir.
Anong nangyayari sa mata niyo?
Ito yung sinuntok mo, ah.
Wala akong sinuntok sa'yo.
Sinuntok mo ko.
Hindi kita sinuntok. Hinawakan ko yung kamay mo kasi pinunit mo na yung damit ko.
Pahiram ng cellphone para i-open ko yung Facebook ko at malaman mo, nandun yung conversation natin.
Naku, andyan na nga yung damit na pinunit mo eh. Sabi nga ng anak mo, bakit?
Gusto kasi niyang makipag-sex, sir, eh. Ayaw ko makipag-sex. Kaya sinuntok niya ako.
Wala.
May black eye pa siya dito, sir.
Ito po.
Ay, nako, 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 sir.
Tapos siya pa yung gana magpatulpo, sir.
Ang sinungaling niya, nakita, sir.
Nako, pinakaayaw ko lahat siyan, sir. Yung lalaki na nanakit.
Sir, nakita ng nanay ko, nandun kami sa labas. Anong nakita?
Ha?
Naligo kasi ako doon, sir.
Tiningnan ko bakit ang laki ng katawan mo eh.
Tapos, nagtanong siya sa akin bakit daw ang laki ng dede ko. Sabi ko, syempre tumataba ako.
Oo.
Okay.
Tapos, habang naliligo ako, sir, kinuha niya yung lahat ng pera ko tsaka cellphone ko.
Kasi ayaw ko yung umalis siya, sir, kasi nakita ko na yung lalaki niya, sir eh. Yung sa cellphone niya, nakita ko na lahat kaya ayaw ko paalisin, sir. Ang sabi
Pero meron na po kayong boyfriend.
Opo. Tapos nung nalaman niya, sir, na may asawa ako, hiniwalayan niya po niya ako agad.
Yung si lalaki.
Opo.
Okay.
sinungaling ka.
Nalaman niya na may asawa ako.
Tagal na kayo nagsama. Ang sabi pa nga ng lalaki mo, papatayin ko yan pag nakita ko yan eh. Binantaan niyo pa ako.
Nasaan?
Wala akong pruweba kasi binura mo na. Naalala mo yung sinabi mo sa akin na ano?
Yung cellphone ko po pala, sir, na kinuha niya, sinira po niya, tapos pati yung SIM card. Tapos yung pera ko din po kinuha niya lahat. Kaya umuwi, bumalik po ako sa Manila, sir, na wala po talagang kahit piso.
Binigyan ka ng pamasahe ng lalaki mo eh.
Nakiusap ako kasi nga may appointment ako, sir, on Monday, June 3, sa DFA, sir. Kaya umiyak po ako sa kanya na akin na yung pera kasi magbus na lang ako. Niripan niya yung ticket ko sa bus, kaya hindi ako nakauwi, sir.
Kasi inamin mo na mismo, meron kang lalaki. Na yung lalaki, nung malaman na may asawa ka, iniwan ka niya. So ibig sabihin, nung magkakilala kayo ni lalaki, ang pakilala mo sa kanya, dalaga ka.
Opo. Single mom po at may dalawang anak. Tanggap po niya yon. Tapos tinulungan niya po ako hanggang sa...
Kaya nga, so hindi mo sinabing totoo na kami ay nagsasama pa rin
Hindi na po kami nagsama, sir, simula 2016.
na mister.
Matagal na po. Umuwi lang po ako sa kanila, sir. Kasi dumadalaw po ako sa mga anak ko.
Napakasinungaling mo. Napakasinungaling. 2016 kita pinatarbaho. 17 ako umalis.
Kaya nga, sir, simula nung nagtrabaho ako 2016, umuwi na lang po ako sa kanila at bumibisita sa mga anak ko.
Sabi mo, ang pakilala mo doon sa boyfriend mo ngayon ay single mom ka at tinanggap ka niya.
Opo. Opo.
Pero nang malaman niya na hindi ka pala single mom, iniwan ka niya.
Opo. Ngayon lang din po, bago lang din, sir.
So ibig sabihin, nagsinungaling ka sa kanya.
Opo, nagsinungaling din po ako sa kanya, sir. Kaya nung nalaman niya, iniwan din po niya ako.
Correct. Correct. So, ikaw may problema.
Opo. Opo. Ako po yun.
Ayun.
Inamin ko po yun, sir.
Ayun naman pala.
Opo.
Okay.
Alam mo, sir, kaya yung babae na yan, mahal na mahal ko po yan, sir. Hindi ko nga pinapadapuan ng langaw yan pag natutulog o lamok.
Lamok, lamok.
Opo.
Hindi, sir. Sa ginawa niyang ganito, wala na. Kasi once nasaktan ako ng lalaki, wala na.
Nagmamakaawa na yung anak mo na umuwi ka doon. Ayaw niya na mawasak yung pamilya.
Tsaka kaya din po ako pumunta dito, sir, kasi gusto ko din po talagang magpatulong na mawalang bisa po yung kasal namin.
Ayun sinasabi niyo pong annulment.
Opo. Opo. Legal
Bahala.
Sir, sir, hindi po ako naniwala naghiwalay siya.
separation na lang po, sir. Yung kasulatan na lang po.
Magkasama sila sa bahay po, sir.
Oh, sir, nakituloy ako ngayon, sir, kasi nakiusap ako.
Nakituloy. Matagal na kayo magsama.
Walang-wala po ako, sir, kahit piso.
So, ngayon kasama mo yung boyfriend mo.
Opo, aaminin ko po. Pinalayas na po niya ako, sir.
Maniwala ka dyan.
Tapos nakiusap po ako na doon muna ako, sir, kasi wala akong matuluyan.
Napakasinungaling mo.
Kasi wala na po talaga akong pera.
Pinapalayas na nga po niya ako dun, sir eh.
Ng boyfriend mo?
Opo, kasi nalaman nga niya na yung ito nga po, asawa ko. Tapos,
Eh kung puntahan kita doon, andun yung boyfriend mo.
Hindi, kaya nga sabi niya, magkasama raw sila.
oo nga po, sir, inaamin ko po, sir.
Doon ka natutulog sa isang bubong kayo.
Opo, sir. Tapos, pinapalayas na po niya ako, sir, kasi nga itong asawa ko. Tapos, nakiusap po ako, sir, na, opo, nakiusap po ako na, opo,
Oh, kasi nga nalaman niya sinungaling ka at may asawa ka. Pero nandiyan ka pa natutulog. Gaano katagal ka natutulog doon sa kanya, sa boyfriend mo?
simula nung bumalik ako, sir, June 1, June 2. June 2 po yung flight ko.
Ang dami ng tao dito, grabe ka napaka...
Tapos, sir, nakiusap po ako kasi wala nga po akong pera, sir.
Ay, huwag kang ganyan.
Kinuha niya lahat. Paano ako makapagsimula ulit? Kinuha mo lahat ng pera ko.
Kasi ayaw kong umalis ka kasi nakita ko yung ano, puriba.
May trabaho nga ako, di ba?
Anong trabaho? Iba yung tinatrabaho mo.
Ang gusto ko lang, sir, yung ano, yung legal separation, sir, kasi ayaw ko na talaga.
Ang gusto ko lang mabuo yung pamilya namin, sir, yun lang kasi
Ma'am, buntis ka ba?
Hindi po, niregla po ako ngayon, sir, kahit ipakita ko po sa inyo.
Ay, huwag mong pakita sa amin. <laughs> Ma'am naman.
Tsaka, sir, sabi ko sa kanila, kasi pinanghilaan nila ako na buntis ako, mag-PT ako doon, sir. Ayaw naman, oo, doon sa kanila, kasi opo, ayaw naman nilang mag-PT.
Mag-ano po? Pregnancy test? Okay. Hindi, kung may regla ka, di pwede mong pakita kay sir. Punta kayo dun sa CR para...
hindi na po kasi sabi po ng anak ko pa, hindi daw buntis si mama.
Sabay kami nagregla ng anak ko, sir, eh.
Hindi, ma'am, sir, kung may regla, hindi siya buntis.
Opo, alam ko po.
Nanghihinala lang yan, sir, eh.
Kasi noon pa man alam ko, mayroon bang ganong katabi mo ako, bakit may kausap ng lalaki?
Tsaka, sir, simula 2016, sir, hindi na yan nakakaano sa akin, sir.
Tsaka kung matino kang babae, hindi ka magpahalik ng mga lalaki.
Hindi na nakakaano po.
Nakakagalaw po. Kasi ayaw ko na po talaga.
Since 2016, hindi siya nakagalaw, pero nagsasama pa rin kayo.
Pumupunta po ako doon kasi nandun yung mga anak ko sa kanila.
Ayaw mo nang paggalaw, ayaw mo nang siping sa kanya.
Opo. Kaya nung time na yun, sir, nung paalis na ako that day, June 1 ng gabi, 8:30 po yung alis ko ng bus. Naliligo po ako. Gusto po niyang gumanon, sir. Eh, ayaw ko nga po.
Sir, maniwala ho kayo sa akin. 2021 pinagalaw pa niya ako. Umuwi siya sa birthday ng anak ko.
May nangyari sa inyo.
Mayroon po.
Wala na akong naalala, sir.
Huwag kang maalala.
Basta simula nung 2016, sir, nung nagtrabaho ako, wala na po talaga.
Alam mo kasi, kaya lang nakikita mo yung pagmamahal mo sa isang lalaki, lagi mong kasama eh.
Napaka-unfair naman para sa kanya, pinag-resign mo siya dahil sabi mo ikaw lang magtrabaho. And then, kaso nung magkatrabaho ka na, na-inlove ka sa ibang lalaki hanggang sa kaiwalay na kayo.
Hindi po, sir. Alam po niya yan dati pa, sir, nung hindi pa kami kinasal na hindi ko talaga siya mahal.
O, ba't mo siya pinakasalan kung hindi mo siya mahal?
Yung lola ko po, sir, ang nagpupush. Kasi yung lola ko, sir, matanda na, gusto niya na habang buhay pa daw siya, sir, makasal na daw ako.
Lola mo, yung lola mo hindi nga,
May anak kayo.
Nung time na yun, sir, nung nangliligaw siya, sabi ko sa kanya na kuya lang talaga yung tingin ko sa kanya. Di ko talaga siya mahal.
Jeez, sakit niya na.
Tapos nung ano, sir, nung nagdibo ako, sir, ano, yun nga, sir, yung pinwersa niya ako, yung parang ginahasa niya ako. Tapos nabuntis niya ako, sir. Kaya nung sabi ng lola ko, ipakasal na agad.
Yun po yun talaga yung, opo, hindi ko lang po talaga iningay, sir, kasi nakakahiya sa side ko.
So parang pinalabas mo pang rapist pa to.
Yun po talaga yung totoo. Alam ng Diyos yan na hindi ko talaga siya mahal.
Bakit kailangan mo magsinungaling eh?
Alam ng Diyos yan, Inting.
Ba't palabasin mo pa na naging sinungaling ako?
Alam ng Diyos yan na hindi kita mahal. Na kuya lang talaga yung tingin ko sa'yo. Alam ng mga pinsan ko yan.
Palabasin mo pang nirepit kita.
Mga pinsan ko ni auntie.
Ikaw pa nga yung nag-udyok na mangupahan tayo ng bahay.
Alam yan nila na kuya lang talaga yung tingin ko sa'yo.
Ma'am,
Gusto mo lang bumalik dyan sa lalaki mo eh.
Trabaho ako.
Trabaho.
how can we believe you na you're telling the truth? Ikaw na mismo nag-amin na ikaw ay nagsinungaling doon sa boyfriend mo at sinabi mong dalaga kahit hindi. So doon pa lang nabawasan ng credibility mo sa amin. So kung ano man sasabihin mo against kay sir, medyo bawas na kami sa pagpapaniwala.
Sir, ang gusto ko lang naman.
Ngayon palalabasin mo pa na ni-rape ka nito. Nagkaanak na, tapos kaya ka nagpakasal dahil inutos lang ng lola mo na hindi mo siya mahal. Parang hindi po kapanipaniwala.
Yun po talaga, sir. 19 years old po ako nun, sir. Sumusunod lang po ako sa kanila. Tapos nung kinasal po kami, sir, ni kahit isang kamag-anak ko po, wala po talagang umattend.
O bakit nagustuhan mo siya? O sabihin natin, eh pinilit ka lang, eh pwede ka namang later on na wag nang sumama sa kanya.
Yung time na kasi yun, sir, wala pong nag-guide sa akin, sir, kasi ako lang po mag-isa. 19 years old po ako. Hindi ko pa po alam yung mga ganyang bagay.
Uy,
Tapos nung...
So ma'am, so ibig sabihin lahat ng ito, sinasabi mo ngayon dahil magiging reason para ikaw ay makagawa o ipatuloy yung mga ginagawa mo na hindi maganda laban kay sir.
Hindi na po, sir.
alam mo, Marlene, pinagmamayabang mo pa na sa lahat ng pinsan mo, ikaw yung napakasalan. Tapos ngayon, ang dami mong ano.
Ano ibig sabihin, sir, pinagmamayabang niya sa mga pinsan niya?
O, kasi yung pinsan niyang isa, sir, tatlo yung anak, iba-iba yung ama. Yung isa naman, naanakan. Mabuti pa nga to kasi napakasalan ko. Ito ang tuwa naman to kasi siya lang daw napakasalan sa tatlong pinsan niya.
Umamin ka na kasi na ganun yung totoo.
Yung anak natin, nag-aantay sa atin doon.
Ibalik mo yung pera ko.
Ipamasahe ko to at saka sa mga bata din to.
Kasi para makapaglipat ako.
Lipat, tapos pupuntahan ka rin. Naku, huwag mo akong gawing tanga. Matagal mo na akong minumura, nilalait.
Magpatulong na lang ako, sir. Legal separation po.
I will never ever help you na para maanal na yung marriage mo sa kanya nang sa gayon sumama ka na doon sa bagong boyfriend. I will not. Like I said kanina earlier, ma'am, hindi ako tumutulong sa mga annulment. Kasi imbis na itulong ko sa annulment, tulong ko na lang sa mga pupunta rito na nangangailangan ng pera para pangpagamot, para pangkabuhayan, matrikula ng mga bata, pambili ng pagkain, etc. Doon na lang kaysa sa annulment.
Na napakamahal pa. Ngayon, sir, pwede kitang tulungan.
Ang gusto ko,
Ganito pong tulong gagawin natin. Ngayon, assignment ko sa'yo, kunin mo yung address nila. Tapos sila ay nasa isang bubong, magkasama, pwede natin puntahan kasama yung mga pulis at mapupusasan sila pareho.
gumagawa po kasi yan ang paraan, sir.
Hindi, yan. Gusto mo ba yung ganun tulong?
Opo, gusto ko ganong tulong.
Especially kung mahuli, sila ay nakapatong.
Mm.
Pwede yon. Oo, kunin mo yung address niya. Lalo ngayon, eh, aminado naman siya, magkasama sila. Siyempre, sa gabi, tiyempuhin mo
Oo.
Hindi po siya...
kasama mga pulis sa madaling araw, kulong.
Ililipat lang yan sila, sir, eh.
Ma'am, ang purpose niya naman talaga kaya siya pumunta rito para, ma'am, is makipagbalikan daw sa iyo. Kasi mahal na mahal ka raw niya.
Ayaw ko na po, sir. Siya lang po yung nagmamahal sa akin, sir, pero ako hindi po.
May gusto kang sabihin sa mama mo?
Opo.
Sige, kausapin mo mama mo.
Dili na mo rin, ma. Ikaw na lang magbantay na mo, ma. Eh, ikaw po naman sila magbantay na mo, ma.
Wala kasi siyang trabaho, sir, eh, kaya ako nagtatrabaho.
Dili na mo rin.
No, wag mo ibang usapan, ma'am. Nakikiusap yung bata. Anong reaction mo? Sagutin mo yung anak mo na nakikiusap, nagmamakaawa na bumalik ka na. Anong,
Magtatrabaho si Mama Abby para sa kinabukasan niyo ni Kuya.
Di pa po na lang magtrabaho, ma.
Wala mang trabaho si Papa niyo.
Mama, magtrabaho nga, ma.
ma'am, yung anak mo nagmamakaawa na makipagbalikan na daw ikaw sa papa niya at magsama na kayo. Anong reaction mo dun yung pagmamakaawa ng anak mo sa'yo?
Wala na po talaga, sir. Ayaw ko na po talaga sa kanya.
Napakaraming lalaki sa mundo, pero isa lang anak. Ang lalaki pwedeng palit-palitan, sabi pa nga ng mga netizen. Pero yung <laughs> anak, nag-iisa lang. Hindi pwedeng ipalit yon. Ngayon, nakikiusap itong nag-iisa mong bunso na bumalik ka na, umiiyak pa. Sino mas mahal mo, ma'am? Yung boyfriend mo ngayon o itong bunso mo?
Siyempre, sir, yung mga anak ko.
Hindi, isa, yung mga anak mo. So, kung mahal mo mga anak mo at yung mga anak mo ay nakikiusap sa'yo na bumalik ka na sa kanila, nalilito ako. So, mahal na mahal mo itong mga anak mo kaysa doon kay Jeff.
Opo. Yes, sir.
Okay. Kung totoo yung sinasabi mo at hindi ka nagsisinungaling, eto, isa sa mga anak mo, yung bunso mo mismo, nagmamakaaw at umiiyak, na bumalik ka na raw sa kanila, anong reaction mo doon?
Ano?
Magtatrabaho po kasi talaga ako, sir, para sa kanila eh.
Hindi nga, ma'am eh. Sabi mo, mahal na mahal mo yung dalawang anak mo kaysa kay Jeff.
Yes, sir. Opo.
Yung sa sinasabi mo, mahal na mahal mo, nakikiusap, umiiyak, isa sa kanila, nagsasabing, bumalik ka na because we need you. Dito nga mapatunayan kung totoo ang sinasabi mo kanina o nagsisinungaling ka lang.
Mahal ko sila, sir, kaso nagtatrabaho nga po ako.
So dahil sa trabaho, hindi mo sila pwedeng balikan.
Balikan ko sila, sir, pag ano, yung pag-uwi ko po. Kaya nga po umuwi ako doon, sir, pag wala pong pagbaba ko po sa barko, sir. Umuwi po ako doon.
Jeff, gandang hapon sa'yo.
Yes, sir. Magandang hapon po.
Sira mo yung pamilya ko eh.
Kausapin ka po ni Vicente. Kausapin mo Sir Vicente.
Jeff,
Ayun, sir. Pasensya na, sir, ha, kasi wala akong idea, sir, na may okay pa kayo. Kasi nung ano, as par pakilala niya sa akin, single mother siya, sir. At may dalawa siyang anak. Yun lang alam ko, nung nalaman ko nangyari yan, na nangyari sa inyo, sir, na nabugbog nga siya. Saka ko lang nalaman, sir. Tapos doon na ako nag-quit, sir. So wala na kami ngayon, sir, any contact, sir. Wala na akong ano dyan sa kanya, sir. Yung contact na itong binigay, kasi nakiusap nga na ano, tatawagan daw ako.
Kasasabi lang ni ma'am, eh, nandyan siya nakatira sa bahay mo ngayon.
Yes, sir. Yes, sir. Kasi nagpatulong nga yan, sir, na ano.
O kaya nga, so wag mo sabihin na wala na kayong communication.
Ako nga yun, sir.
Siyempre, nandiyan siya nakatira sa'yo. May communication kayo, minuto-minuto.
Opo, opo.
O, ikaw naman, pareho kayong sinungaling ng girlfriend mo.
Meron po. Opo, meron po. Ito, sir. March 3 lang kami yan, sir, this year.
Kaya nga, kasi sabi mo kanina, wala na kami.
So, sir, nung nalaman ko nga, sir, wala na kami, sir.
Meron pa rin kayo.
Wala na kasing matuluyan, sir. Walang pera, walang ano. So, hindi na kami nag-aano yan, sir. Wala na kami. Nag-aaway na kami yan lagi, sir.
Sir, kahit na wala siyang pera, wala siyang matulayan, hindi mo responsibilidad yan kasi wala ka naman anak sa kanya in the first place at saka hindi mo naman siya asawa. So ano ngayon, kung wala na siyang matutuluyan, pwede mo naman sabihin, huwag ka dito.
Yes, sir. Yes, sir.
Eh meron ka na palang asawa, ayoko na sa'yo.
Yun nga, sir. Yun nga, sir. Yun nga din, sir. Kaya sabi nga nag-drug na ngayon.
Oh, eh pareho kami problema.
ikaw ba yung gumastos yan para nakaakyat ang barko yan?
Single mother siya.
Sino?
Yung lalaki na yan?
Siya ang naggasto sa akin.
Eh, hindi ako naniwala sa iyo eh.
Nangutang ako ng pera.
Kasi bakit na atat-atat ka at pinigilan kita, lumayas ka talaga doon eh.
Kasi nga ang laki na ng nagastos ko. Tapos pinipigilan mo ko.
Nagastos mo o nagastos niya?
Nagastos ko.
Sir, ang reason kung ba't ka napunta rito ay gusto mo makipagbalikan sa kanya, alang sa mga bata, pati yung bata nakikiusap.
Yun po, sir.
At ang sagot niyo po, Ma'am Marilyn, ay
Hindi na po, sir, kasi nang bubugbog po siya.
Kailan man di kita binugbog, ikaw nga nang bugbog sa akin.
Wala lang akong ebidensya ngayon, sir, kasi yung cellphone ko dinurog niya. Nandun lahat ng ebidensya, sir.
Eh di maganda pala yun kasi nakita ko yung ano, paghalikan yung dalawa.
Oh, sir, hinalikan niya ako nung inatid niya ako sa airport dito sa Pisngi.
Tsaka, eh ano yung nakahubad ka doon sa may kwarto? Sinong nagpicture nun? Nga nakaano ka ng kumot lang dito?
Nakahubad. Wala akong natandaan na may ganun.
Wala ka na. Pwede ka naman magsinungaling eh.
Inamin ko na lahat. Tsaka hindi masamang magpakatotoo.
Tapos pag mag-video call kayo, ganun pa oh.
Mahirap kasi pag nagsisinungaling, mas maganda nang magpakatotoo.
tama po.
Pero ginagawa mo.
Kasi masakit sa dibdib, sir, pag hindi nagsasabi ng totoo.
Pero ginagawa mo. Sininda nga yan ng anak mo yung picture.
Kaya ako sinasabi ko yung totoo na hindi talaga kita mahal.
Sabi mo, oh, sino yan? Yung kabit mo. Wala akong kabit.
Sir, ayan, sinabi na niya sa'yo.
Hindi kita mahal.
Hindi kita mahal, alam mo yan. Nung nangliligaw ka pa lang, kuya lang talaga yung tingin ko sa'yo. Alam mo yan at alam ng Diyos yan. Alam mo sir, ang sabi niya,
Paano mo akitin ako doon sa kwarto nga tayong dalawa lang?
baliktad. 18 years old pa lang ako nun, sir. Wala akong experience.
18 nga.
Niloko niya ako.
Tatlo kami doon, sir. Yung pinsan niya at saka yan. Nagpuporsige yan sila nga. Tara, Kuya Vince. Para may kasama kaming lalaki. Mangupahan ng bahay. O sige. Nung isa naman yung kapatid niya, yung pinsan niya doon natutulog sa kabilang kwarto. Kami dalawa.
Paano kanya inakit sa?
Eh, gumagapang-gapang yung kamay niyan.
Hindi po. Baliktad, sir. Ako po yung ginaganyan niya.
Totoo, totoo, sir. Hinalikan ko yan, sir. Eh, gumaganti pala, gumaganti, sir. Eh,
Sabi niya, turuan daw niya ako kasi wala pa talaga akong experience, ma'am. Siyempre, malakas ang lalaki.
maganda pang gawin, no? Umuwi na lang tayo sa anak natin.
Hindi. Mas magandang magpakatotoo. Magpakatotoo na lang talaga. Kasi mahirap eh. Ilang taon akong yung nagtago ng yung nararamdaman ko.
Ikaw lang kasi nagpapahirap sa sarili mo eh.
Tsaka gusto kong mag-usap tayo sa barangay, ayaw mo. Pag pinapapunta sa barangay, umaalis. Kaya walang proper na kasulatan.
Umaalis ako kasi naiinis ako. Ayaw kong
O, di ba? Hindi ka humaharap. Tapos na sana dati pa. Ayaw mong humarap eh.
Neng, yung mama mo, ayaw na niya makipagbalikan kay papa mo.
Oo.
May mga sinasabi siyang dahilan na I'm sure hindi mo maintindihan sa ngayon.
Yun po yung lagi kong sinasabi sa kanila, sir.
Ano ang reaksyon mo? Anong naramdaman mo na si mama ay hindi na makipagbalikan kay papa mo at hindi na muna kayo niya babalikan kasi raw may trabaho siya?
Masama siya pag hindi niya kami binalikan.
Sabi ng anak mo, masama ka raw kasi ayaw mo na silang balikan. Ano pong reaksyon niyo doon? Tinawag ka ng anak mo na masama ka.
Nabibrainwash na kasi yan ng ano nila, sir, sa side nila, sir eh.
Ikaw ba ay tinuruan lang?
Hindi.
Mahal mo si mama?
Opo.
Gaano mo kamahal si mama?
100%.
Sa palagay mo, mahal ka rin ba ni mama?
Opo.
Ah, mahal ka ni mama sa palagay mo.
Oo.
Eh, kaso si mama ayaw nang bumalik sa inyo. Paano yan? Ah, si papa mo, at least, nandyan para sa'yo. Malaking bagay yon, di ba?
Mm. Mm.
Okay. Gusto mo kausapin si papa mo?
Mm. Oo.
Huwag kang papayag kay mama.
Mm.
Sabihin mo na, ano, di mo kayang masira yung pamilya natin.
Opo.
Mahal na mahal ko po kayo, Abi.
Opo.
Pati yung mama mo.
Mm.
Kuya,
Lalaki.
O?
Oh.
papayag po ba kayo na magbuwag si Papag Mama?
Dili.
Kausapin mo mama mo na nakikinig siya ngayon.
Ayaw mo pagbuwag ni Papa?
Hindi na pwede ya kasi si papa mo nananakit.
Kuya, tanong ko sa'yo, Binugbog ko ba mama mo?
Hindi.
Hindi nakita ng mga bata, sir.
Nakita yun. Di ba nasa loob tayo?
Dapat kasi hindi mo sinira yung cellphone.
Hinampas mo pa ako sa likod.
Nandun lahat. Nandun lahat, sir, ng ebidensya ko, sir.
Pinabayaan lang kita kasi ayaw kong
Sinira niya eh. Takot na takot siya. Nandun lahat ng ebidensya.
Ah, kuya. Kuya.
Sir?
Oh, anong naramdaman mo ngayon na si Mama ayaw na makipagbalikan kay Papa? Hindi raw niya mahal si Papa. May gusto kang sabihin sa kanya?
Ang gusto ko magbalikan sila ni Mama at ni Papa.
Eh kaso ayaw ng araw ni Mama eh. Paano yan?
Ma!
Po.
Huwag kayong magkalayo ni Papa, Ma.
Hindi na pwede ya kasi si Papa nananakit.
Kuya at
Tama.
Sir?
Neneng. Okay, sige. Pupunta kami dyan sa bahay nyo. Tingnan ko kung ano may tulong namin sa inyong dalawa. Okay? Very concerned kami sa welfare niyong dalawa.
Thank you po, sir.
Okay, thank you rin. Ingat kayo dyan, ha? Maraming dalang pasalubong si Papa para sa inyo. Okay?
Oh, sige, sir.
May pasalubong ba si Mama sa inyo nung dumating?
Meron.
Meron.
Anong pasalubong ni Mama sa inyo?
Chocolate at mga bag, laruan,
Bag.
Cellphone.
damit at cellphone.
Oh, maganda. Very good kung gano'n.
Pero yung cellphone na yun, pera sa lalaki yun, sabi ni Jeline.
Pera ko yun, sir, kasi nagtrabaho ako eh.
Okay, sige. Very good. At least may pasalubong. Sige, salamat na sa inyong dalawa, ha?
Ba't kita magaganyan?
Okay.
Kawawa yung mga anak, ba't kailangan mo pang iparehas sa iba? Gusto mo bang ganun na? Kaya dumadami yung mga ganong tao kasi hinayaan lang eh.
Sandali. Ma'am, narinig mo umiiyak sa background yung bunso?
Opo.
Tuloy-tuloy pa rin pag-iyak.
Huwag kang ganyan. Uy, kawawa yung mga bata oh.
Pumupunta naman ako dun, sir, palagi.
Hindi yun, ma'am eh. Ang gusto nila kasi dalawa daw kayo ni Papa magkasama ulit.
Tsaka kung nasaktan man kita, di ko nagagawin yun.
Oh, di ba? Umamin din siya, sir.
Kasi yun sir, nung ginaganon na punit yung ano ko, hinawakan ko yan dito.
Tapos ayaw niyang aminin kanina.
Tapos yung kuko ko napunta doon sa mukha niya dito. Kaya nasugat.
Basta sir, ha, kahit pa man anong kasalanan ni Mrs., hindi po pwedeng gamitin dahilan yun para physical na saktan natin siya.
Opo. Pero nagsisi po ako noon kasi hindi ko naman talaga kaya yung saktan yung asawa ko kasi mahal na mahal ko yan.
Bawal yun. Good. Okay. So anyway, wala tayong magawa, sir. Ito na, ginawa namin lahat.
Na-develop ka lang sa iba kaya lagi mo kasi kasama yung lalaki.
Ayaw na niya eh. Ma'am, ayaw niyo na?
Ayaw ko na po talaga, sir.
Ang laki ng pinayat ko kaka-stress sa inyo.
Okay. Ano ang pwede namin gawin para makapagbalikan kayo? Halimbawa, meron akong i-offer, gusto mong trabaho. Huwag ka na magtrabaho, bigyan ka namin ng magandang kabuhayan dito kayong dalawa.
Wala na po, sir.
Umayag ka na para sa mga bata. Grabe ka naman.
Nagtatrabaho naman po ako para sa dalawang anak ko sa future nila.
O kaya nga, kunyari, magbibigay ako ng kotse para makapag-ano kayo ng Grab, brand new.
Tapos, bigyan pa kita ng halimbawa, sari-sari store. Tapos, bigyan kita ng cash back account mo para meron kang panggastos sa sarili, mga makeup. Bigyan kita ng kunyari, mga 300,000.
Hindi po, sir, pag siya ang kasama.
Pag si sa lalaki, o
Wala na po din kami nun, sir. Galit na galit din po yun sa akin.
1 million! Sama ulit kayo. Cash.
Pumayag ka na lang kasi.
Sandali. 1 million cash. Balik ka kay mister.
Hindi po, sir. Kahit magkano po pag siya.
5 million.
Wala po. Hindi po.
10 million. Last. Huling tawad. 10 million cash. Cash yun. Ilang bundle yun.
Wala na po talaga, sir.
Ah? 10 million. Balik ka kay mister.
Wala na po talaga, sir.
Pero pag doon kay, ano, kay Jeff, eh, 1 million lang pabigay ko. Anong gusto mo? 10 million, 1 million? 1 million kay Jeff.
Wala po. Wala po sa dalawa, sir. Kasi kaya ko namang magtrabaho, sir, at buhayin yung dalawang anak ko.
<laughs> Talagang hindi magpahuli to. Ano? Ayaw niya talaga, sir. Wala tayong magawa.
Hindi, kung ayaw lang makipagbalikan sa akin, sir, huwag ka na magsustento sa anak ko.
O, yan ang ano ko, sir, sa kanya. Bibigyan ko yung anak ko, sir.
Kasi masakit sa akin nakikita na nakikita ko yung ginagago mo ako.
Hinaharang niya, sir. Yung pag nagbibideo call ako, sir, ayaw niyang papakausap yung anak ko.
Ano ka?
May karapatan pa rin siya sa anak niya.
Yun nga yung sabi ko, sir, asan ang karapatan ko bilang ina? Pag mag-video call kami, kinukuha niya, ayaw niyang pakausap yung anak ko pag galit siya sa akin.
Paano kinukuha? Wala nga akong cellphone.
Pero sir, kung gusto mo yung sole custody sa'yo, pwede natin ilaban sa korte yan. Malaking lamang mo, lalo pat umamin naman siya na nanlalaki siya, nagsinungaling siya, panalabas niya dalaga na hindi naman, etc. Pwede natin ilaban niya, sir, na sole, ikaw ang custody, pero may bigyan natin siya ng visitation rights. Pero yung bata sa iyo. Pwede yun, gawa natin paraan niya.
Bakit sa kanya, sir, wala po siyang trabaho?
Mamaya papaliwanag. Well, bibigyan ko siya ng trabaho. Kayang-kaya ko siyang bigyan.
Opo.
Kung kaya nga kita, inuperan kita ng milyones, ito pa kaya, bigyan ko trabaho para sa mga bata. Di ba? Okay.